Guys, wala nang kanin guys. Wala nang ulam. Wala nang kanin.
Ito mga katuba adventure, oh, yung ulam namin, oh. Tinula. Oh. Yun, oh. Meron pa yung isa, oh. Nahuli kumain. Oh. Yun pa, oh.
Kanan karon.
Ito mga katuba adventure, oh. Solo flight sa kainan. Ayun mga katuba adventure, oh. Pagkatapos kumain, ayun, tumae. Yun, what's up guys? What's up mga katuba adventure? Magandang umaga sa inyo lahat dyan. So dito na naman tayo ulit sa laot, oh. Oh. Ito mga katuba adventure, riot na sa kainan. <laughs>
Pad, paano kayo pad?
Oh.
Di mo nang gasto.
Tara. Ah, oh, oh.
Hi guys. Uy, ano ta?
Oh. Riot na sa kainan guys, mga katuba adventure.
Hi guys, mga uta.
Okay, batasan weng. Kani. Oh, may batasan.
Way batasan. Hello guys, mahaw na guys, mahaw.
May batasan.
Yung pagkain namin sa lambat namin kilagay.
Oh, kinilaw na naman mga katuba adventure, oh. Oh.
Dapat, kaon pa, di mo nang gasto pad. Bira ba, hungit.
Bawa ba?
Hello guys.
Hello, hello guys, si Padua Upaw.
Tumon to. Kunin mo dito.
Oh, upaw, oh, upaw. Aw, pa, ako ang inso, upaw na. Upaw kayo.
Oh. Yun pa, oh.
Kanan karon.
Kaon mo gani kaning.
Oh.
Kaon pad. Mo nang gasto. Kaon.
Ito mga katuba adventure, oh. Solo flight sa kainan. <laughs> Oh.
Kaon nang gasto pad. Kaon. Kaon nang gasto, kaon ya.
Luto ba, luto, tapos.
Adik sa kain.
Adik sa kain, riot. Riot na, riot.
Lubiyok na kay mga laong guys, lubiyok. Guys, labuyo guys, maraming labuyo.
Ito yung sa ano, sa tabi ko si ito.
Ah, labuyo. Para sa amin sili, sili.
Uminom tayo ng sabaw guys. Sabaw ng tinula.
Ayun. So, pauwi na kami mga katuba adventure.
Ah, masarap. Ang sabaw. Ang sabaw na sinigang.
Hello guys! Mamanita guys, dun ba gamay rin guys?
<laughs>
Mamanita! Ang lamtap!
Masarap talaga guys. Ang sabaw.
Sarap, sa karabaw.
Sarap,
May dilukon to, bukan na dilukon.
Baka bag. Pa dito, katong bag na ko. Ayun.
Guys, wala nang kanin guys. Wala nang ulam. Wala nang kanin.
Ito mga katuba adventure, oh, yung ulam namin, oh. Tinula. Oh. Yun, oh.
Hello guys!
Oh.
Mangan talo ba guys?
Oh. Oh.
Padaanan mo na ako mga Avenger.
Sinong gwapo sa amin?
Riot na sa kainan.
Nandiyan si Barok guys, sa tabi ko guys!
Oh. Agad, panginit. Oh, kinamay na lang. Kinamay na lang yung kanin. <laughs>
Sabaw guys.
Hello guys, ito yung suka guys!
Masarap ang mga kinilaw guys. At may
Ah.
Ulam po guys, kay sarap-sarap.
Kinuha na yung ano, kaldero, yung tinula.
Sarap-sarap po, sarap-sarap.
Oh.
Ama, dapat, di bukan dapat.
Guys. Hi guys. Hi vlog, welcome to my guys.
Yan mga katuba adventure, ito lang yung huli namin, oh. Gutob. Oh, gutob. Sa amin tulay.
Ingani sila mga on.
Oh.
Ingana. Mao ni among style diri mga on. Pero pag maabot nig daplin, mura may siginsa. Karon, <laughs> mura na mig nangaunsa. <laughs>
Wala nagnangaunsa. <laughs> Ito yung plato namin, oh.
Dayaw kay nanapi.
Oh.
Takip na kaldero.
Nindayaw kay nanapi, pag uli napaki.
Jojo, pahak, vlogger!
Edit mo nila ako.
Edit pa na niya.
Ah.
Jojo, maoy, siren!
Yung kasamahan ko mga katuba adventure, oh, may itak.
Kalau sige ko na Jo. Kalau sige wifi na.
Di na may hulog-hulog 5.
Ang gani mag-edit man ka.
Mag-edit pa dili, mag-edit ka daan sa may hagbo ay i-upload. Mag-edit. Yun. So, pauwi na kami mga katuba adventure. Salamat, uuwi kami.
Guys,
So, mga katuba adventure, oh. Yung segundo namin sa ano, kapitan. Yan. Yan po yung segundo. Kumakain.
hello guys.
Yung kapitan namin talaga guys, mga katuba adventure, ayun. Doon. So, nakatayo. So, siya yung segundo. Yung driver namin. Oh, grabe, oh. Nakapanting. <laughs>
Bungaw!
Oh, mga katuba adventure, nagnanakaw ng pamo. Oh, ninakaw yung pamo. Tignan mo yung kamay mga katuba adventure, oh. Oh.
Ang dami!
Yung kamay ba, ipakita. Oh.
Ano ba kayo?
Oh. Yung kamay, tignan nyo. Ayan, tinatawag unse.
Bicol!
Unsing awa maduse.
5. Yata ka niya.
Oh, nagnakaw ng pamo.
Arao!
<laughs>
Hey guys!
Oh.
Taya man.
Oh. Huh? Oh. Ayun pa yung isa oh. Nahuli kumain. Oh. Ah. Muntik na tamaan sa bato kanina. Kasi natulog pa. Oh, ayun. Ah. Ah. Ayun mga katuba, adventure oh. Pagkatapos kumain, ayun, tumae. Oh.